Daming nagagapas, oh. Siguro malalaki ahas dyan, no? Malalaki ahas dyan.
Hindi ko alam.
Ayun na. Ang kalapati, ililipad na.
Bitawan ko na lahat. Bitawan ko lahat.
Bibitawan na ba?
Tatlo.
Ganda dito eh, walang mga ano eh. Walang masabitan, no. Dire-diretso lang yung kalapati na yan. Dami naggapas. Pakyaw siguro nila yan, boy.
Oo, baka
Hanggang doon yan sa may pabahay eh.
Tawan.
Ayun na, pabibitawan na namin mga boss. Ang mga mandirigma sa himpapawid. Apat na box lang, di ba?
Oo, apat na.
Ganito dapat magandang ano.
Ayan na, ayan na, ayan na sila.
Oras na, eight thirty na.
Oh.
eight thirty na.
Oh, thirty na. One, two, three. Mm, malupit. Hmm. Sanay na sanay na. Diretso lang ah.
Marunong na yan. Bat batak dito yan eh.
<laughs> Ah, dito lagi pala binibitawan yan, ano?
Oo.
Kaya diretsong diretso. Oh. Malupit na mga ibon. Pangalawang sultada.
thirty-five to.
Ah, eight thirty-five, bibitawan namin. Gustong gusto ng ano, lumipad, oh.
Oo nga eh. Malumipad eh.
Matanda na tong brown, no?
Bata pa yan.
Ay, iba siguro to. Mga bagong ano to, di ba?
Oo.
Yung tag dito, mga inakay pa to, no? Santo Tomas to Caloocan. Next na Bitaw, Lucena, Tiaong. Wala na, nandun na yun sa Caloocan, boy. Bilis eh.
Oo nga eh. Diretso eh.
<coughs> Diretso, wala man lang ikot. Yung turuan ni Reboy na ano talaga eh. Dire-diretso, huwag kayong ano, lumingon sa <laughs> sa likod. <laughs> No, mababaril talaga kayo dyan.
Ganda mga ibon ni boss talaga oh. Ganda ang katawan. Pangdiinan talaga to. Dito siya lang mag-isa nagtabas oh. Doon apat sila oh. Dinadaya tong isa eh. Oh. Doon dalawa sila. Ay ano, apat din. Apat din doon. Ito lang isa ano eh. Siguro sa maugali nito kaya nag-iisa lang. Tagal pa yan. Tagal pa matapos nila yan oh. Dapat yan sinusunog yan, di ba?
Wala eh.
Sinusunog yan eh sa ano, duman sa may Cuenca.
Ah.
Sinusunog nila yan eh. Kaso nga lang hindi pwede dito. Ang dami bahay oh, mga pabahay.
Oo. Nangyayari sila. <laughs>
<laughs> Mamaya pati pa pati pabahay masunog pa oh. Pag yan mga ganyan ang ano, yung pinakausbong niya, yung mga puti-puti na yan.
Oo.
Sa amin yan, ano yan eh, habagat eh.
Ah.
Kumbaga mag-iimbak na kami mga tuyo, oh, mga ginamos, ganyan. Mag-iimbak na kami yan, mga pagkain.
Oo.
Kasi di mo maapakan yung dagat, gawa ng lalaki na ng alon yan. Eh, yung paghabagat sa amin, mahirap doon. Meron din yung tawag sa amin na ano, sari, yung mga flying fish.
Oo.
Dami. Pangalawang bitaw. Karerahan yan, tingnan mo. Bibilis yan. Wow. Parang electric pan yung ano ah.
Doon lang sila oh. Oh. Ayun na, sa taas. Oh, diretso lang. Wala nang ano. Siguro yung leader nila yung brown. <laughs> So, diretso lang tayo. <laughs> Okay, tapos na mga boss. Uwi na kami. Salamat, salamat.